Ganito po. Hello again. Ganito po ang pag-cut ng mga Ilocano sa paggawa ng pinakbet. Hello. Hello, kalbo. <laughs> Let's see. Look. Kasama po ang tangkay. Ba't sinasama yung tangkay, Dad?
What tangkay?
Interview lang.
What tangkay?
Ayun no, yung tangkay ng eggplant. Mura.
Mura pa eh.
Ah, pwede pang kainin. Oh. Okay. Wow. Ano yung naalis buto? Ah, bakit mura na yung buto? Ayun. Ganyan po ang pag-cut nila. There you go. Look at the knife. Wow. Ah, ganun lang. Kasi mura. Ayun. Ayun. Ay, ayun.
Lalaki pa ito kaya ako ng
Ano, ano?
Mura pa. Saan?
Ah, mura pa. Lalaki pa yan? Oh, siya. Ba't kinuha mo na?
Wala.
Okay, naka-Maruchan Instant Lunch Noodles po siya. Brought to you by Maruchan. Baka naman. <laughs> Compliment of Maruchan. Okay. Ooh, and then next is he's going to cut tomato. Tomato. And then the eggplant. Ah, no, eggplant was done. Paano pag-cut ng okra?
Ganito rin.
Inaalis ang dulo? Hadi?
Ano yung sa dulo?
Ito. Itong talulot. Ito. Oh. Yung iba ay nahiwa-hiwa, di lalong ano, maano, dulas. Ayun, palay. Palay, palay. Ayun, ang squash po ay aalisin ng balat lahat o pwede lutuin with balat?
Pwede, mura pa yun.
Oh, this is mura. So, kasama po ang balat. That's the way the pinakbet. Ilocano pinakbet from Tayum, Abra. See you guys there in November! Okay, that's the way he cut. Oh, okay. All right. Okay. And later on, pagluluto naman niya. See you the next one.